Oh. <laughs> Oh. <laughs> Saan tayo?
Artio po, paalam niyo ang Artio, hindi ko din alam eh. Patanong ko lang mamaya sila.
Sige, wala kasing gwardiya eh.
Doon na lang muna.
Yung gulong pare, ano pare?
Sige na, ikaw na lang magalaw dali.
Okay na yung gulong, dyan na lang yan. Oo, okay na yan.
Ha? Sige, sige, sige. Pagtapos mo, wala akong...
Fairview, ilan ang Fairview?
Dalawa, tatlo.
Papasok mo ko itong Fairview? Akala ko hindi na papasok yung Fairview.
Hindi tumama.
Nag-commute mamaya yan.
O, commute na lang kaya yung Fairview.
Drop off lang ba yung Fairview?
On the way yan, oh. On the way sa Del Monte, oh.
Let's go! Wala na tayong nakalimutan. Tanungin ko muna sila. Baka may nakalimutan pa eh. Wala na nakalimutan ha.
Tao, baka may naiwan kayong tao.
Wala nakalimutan ha.
Wala na.
Walang balikan to. <laughs> Ah, sige na. Alis tayo.
Para hindi masakal yung bewang mo, adjust mo to dito pre oh. Para may stopper. Ayan. Yun.
Okay na.
Okay na. Dadaan ako sa tindahan, may bibili na ako. Pampagising. <laughs>
Kape?
Ano lang, yung Yosi, tsaka Sting siguro.
Alright.
Ayaw niya tayo padaanin dito ah.
Pagkaraan ng walong daang metro, kumanan sa Greenfield Parkway.
Traffic?
Wala eh, walang traffic oh.
Ba't pinapaikot ka? Santa Rosa.
Santa Rosa pa nga eh. Navigation. Hindi naman. Parang si ano rin kahapon. Wala, walang pula oh.
Pagkaraan ng isandaang metro, mag-U-turn sa Greenfield Parkway.
Tangina, naka-red na oh.
<laughs> Pinapayuton talaga tayo. Mamaya ako na ito bubuksan. Maingay. So yun mga part, pa pasok na tayo ng expressway. Oras natin, seven fifty-one. Ang ruta natin ngayon ay tatlo. Tatlong Bulacan. Sa may Vista Mall sa may Malolos, Bulacan. S M San Jose del Monte, tsaka S M Fairview. So magandang gabi sa lahat. Samahan nyo kami sa aming biyahe. Full tank muna tayo dito sa Shell. Shell naman Plaza. Sana may GCash. Nasa GCash lahat ng pera. Dito? GCash payment, meron po? GCash? Dalawang libo.
Bante lang.
Ah, uh, abante pa konti.
May power kayo, boss. Regular.
Regular diesel lang po.
two thousand.
Apo. Ito po, susi. As usual, dito tayo lagi nagpapagas. Sa Shell. Vista Mall ng Malolos, tatakbuhin natin ng mga dalawang oras mahigit. Baka umabot pa ng tatlong oras to.
Go plus na kayo, boss.
Meron po?
Pagkaraan ng tatlong daang metro, manatili sa kaliwa hanggang North Luzon Expressway, N L E X Class isang lane.
Dito na tayo sa Balintawak.
Manatili sa kaliwa hanggang North Luzon Expressway, N L E X Class isang lane.
Dito lang ako sa ano, kanan. Baka wala tayong, baka walang laman yung R F I D natin. Dito tayo, mas safe dito. <laughs>
Dumiretso lang ng tatlumpung minuto hanggang E one, North Luzon Expressway, N L E X Tabang Spur Road, West.
Mahirap na matikitan dito. Pagkalipas ng mga isang oras mahigit, narating natin yung Balintawak. Dito tayo dadaan sa cash. Hindi ako sigurado kung may laman kasi yung R F I D. Oras natin, nine zero eight. Meron pa tayong kulang-kulang isang oras bago marating yung lugar na tutunguhin natin. Yun, kung mapapansin nyo, maraming sasakyan ngayon kasi ano pala ngayon, Friday. Maraming nag-uwian. Yun, meron. one six. Malaki pa pala. Traffic, mga boss. Di pa tayo nakakalayo galing sa may Balintawak. Kalalagpas lang natin ng Mindanao Avenue. Dito tayo pinapadaan sa may Tabang,
Dumiretso lang ng labing apat na minuto hanggang Malolos Crossing Flyover.
Tabang exit.
Tabang, Guiguinto, Malolos. Dito nga talaga. Sa malayo. Mula dito, meron pa tayong thirteen kilometers. So, mga ano pa to, mga twenty-two minutes. Mga abang kalsadahan din to. Two lanes. Bali, bagong ano kasi to, bagong project. So, first time din natin makarating dito sa Vista Mall ng Malolos. Shout out sa mga taga Malolos, Bulacan. Yun lang, parang hindi binabasa lahat ah. <laughs> Sana basahin tayo. Wala pa naman tayong card. Dahan-dahan, dahan-dahan. Nako, tutukan to. Sigurado. Sabi na eh. Ali, ano na yan dito siguro, labas na ng N L E X kasi may mga motor na, oh, may mga tricycle na. Oo, ano na to dito? Service road na. Habol, habol. Oh, nakahabol. Hoop. <laughs> Mahirap talaga magpatakbo ng mabilis pagka hindi mo kabisado yung daanan. Uh, dandahan lang tayo dito. Ah, MacArthur Highway na pala to. Binabagtas natin. Oh. <laughs> Robinson's Place. Malolos. Diba? May Robinson's na rin palang Malolos ah.
Pagkaraan ng tatlong daang metro, manatili sa kaliwa hanggang Malolos Crossing Flyover.
Malolos Crossing Flyover. Ibig sabihin, nakita tayo ng flyover.
Manatili sa kaliwa hanggang Malolos Crossing Flyover.
two point four.
Pagkaraan ng three point four kilometro, kumanan sa Province Boulevard.
Kasya tayo. <laughs> Grabe, napakababa ng height limit. two point four height limit ng flyover na to. Parang ano lang to eh, improvise. Ayun o, ganun din dito. May nakasabit eh. Hindi pwede dumaan ng ano, mga truck. Tsaka yung mga malalaking ano, close van na mga truck.
Pagkaraan ng tatlong daang metro, kumanan.
Ayan na, Vista Mall. All Home?
Kumanan sa Province Boulevard.
Sa bagay, yung All Home, Vista Mall yan, di ba? Sige, tawid. Ito, entrance. This way. This way daw. So, yun. Saktong alas diyes. Narating namin. Drop off entrance only. Aha, saan tayo? Diretso tayo.
Nakarating ka na sa iyong destinasyon.
Labang guard. Saan tayo?
R T O, boss, pahanap lang R T O, hindi ko rin alam eh. Patanong na lang mamaya sa guard.
Sige, wala kasing gwardiya eh. So, ganito yung problema pagka mga bagong mga site. Ito yata.
Kasi lahat bago. Pwede siguro dito mag-U-turn, no? Ito, parang mayroon dito.
Ah, dyan, dyan yung R D U siguro.
Oh, dito tanong tayo. Dulo. This way, more parking. Dito muna tayo sa may labas lang.
Oh, oh. Ano, wala naman guard ah.
So yung mga boss, hindi daw dito yung R D U. So ikot muna tayo. Doon daw sa kabila. Sa susunod na punta, ayos na. Kanan, hindi na lalabas ng highway. So ito. Ayun, to R D U. Yung mga truck na naka ano sa labas, oh. Nakaparada. Kanan ulit. Dito, Palars.
Oy, kulang pa. Sino pa isa?
Uwi na ba bukas?
Ha?
Hello.
Okay lang. Hindi, ngayon lang to.
So, maliit lang pala yung ano na to, Vista Mall na to. Tapos, mga two days lang yung project namin dito. So, ngayon, saka bukas, babalikan bukas. Pero hindi na ako yung driver. Yun, inaayos lang ng engineer yung mga tao. Tapos, alis na rin kami, punta kami ng S M Fairview. Tapos na kami dito sa may Vista Mall. Tapos na kami.
Sunod, S M Fairview. Ah. Tapos bago tayo pumunta dito mamaya, daanan muna natin Fairview, no?
Oo, oh, pwede. Para isahan na.
Oo. Okay. Mga alas kwatro daw sila matatapos dito.
Saan?
Oh. Tama, di ba? O tama, exit. ten twenty-three kami umalis dito. Andito na tayo sa may Quirino Highway. Patungo tayo ng San Jose del Monte, Bulacan sa may S M. Galing na rin kami ng S M Fairview. Kumain na rin kami muna doon. Oras natin ngayon, twelve fifteen. Ayun, kung mapapansin nyo, tuloy-tuloy pa rin yung paggagawa dito ng L R T. L R T or M R T, basta tren. Hanggang dito yung tren na galing sa may Commonwealth Avenue. Siguro sa umaga, grabe traffic dito. Ilang oras na tayo mga biyahe. Simula kanina, pag-alis natin ng Biñan, Laguna. Umalis tayo mga alas otso. nine, ten, eleven, twelve. Mga apat na oras na. Itong sinusundan natin na to, siguro siya yung umaalalay doon sa heavy equipment na yun, no? Ayun, yung truck na yun, no?
Ah. Kaya yan.
Siya yung naka-hazard eh.
Pagdating namin dito sa S M San Jose del Monte, Bulacan, ay break time na pala. Kaya yun ang mga katrabaho ko ay paalis sila para kumain sa labas. So ako naman, hindi ko alam, salita ako ng salita dito. Lelobat na pala yung gamit kong wireless microphone.
Hanggang dito na lang po muna yung video natin mga boss. Salamat sa panonood at kung ngayon ka palang napadpad sa aking channel, paki-comment, like, share, and subscribe tayo mga boss sa ating YouTube channel. At mayroon din po tayong Facebook page. So, maraming salamat po. This is Part T V saying that keep on driving, drive safe. Shoo!